Pero kahapon mabibigat. Ayan eh, ina ating mga tagapag-subaybay gustong malaman. Yang ano, sinabi ni dating pa...
Muntik magka, muntik magkaba ano eh.
Well, bago nun, pare, sina, ang, ang pinaka-takeaway ko dyan, sinabi ni Pangulong former uh, President Rodrigo Roa Duterte na yung I C C, International Criminal Court, anytime, start investigations na ano, about this, uh, yung E J K ganyan, at siya'y handa kung ano man ang uh,
Hmm.
Aha.
darating, di ba? Ano masasabi mo doon, Kong? Uh, kayo yung pinaka-takeaway.
Okay.
Now, yung mga amba na gano'n, ewan ko, minsan, ang, ang ayaw ko dyan, parang direct ni Eddie Eric Mate yun, ayoko ng mga gano'n eh.
Hindi, sinabi ni sabi ni sabi ni sabi hindi kasi nagkakapikunan silang <laughs> dalawa eh.
Uh, talaga ba nagalit siya kay Trillanes? Uh, ano? Ewan. Oo.
Eh matagal na yung pikunan na yun.
Ano?
Well, eto yung akin.
Okay, ano yun?
We all know from the start na yung mga hearing-hearing na yan, eh, it's, wala pong ibig sabihin yan.
No.
It's not a court, number one.
Wala.
So kung may makaka-establish ba kayo dyan ng guilt or what, eh, kumbaga parang ito ay uh, uh, fact-finding.
Yes, it is really a fact-finding operation.
Parang ganyan lang po yan. So walang, walang prosecute, walang resolution yan.
Ah, wala silang mapaprosecute, wala silang ano, yung mga recording dyan.
So in the end, ang talagang kuwan yan, eh, sayang din yung inyong uh, uh, fifteen seconds of fame.
Oo. De, ten minutes naman yung may ext- extension pa eh.
ten minutes ba?
ten minutes of fame yung mga congress.
Hindi, ang, uh, ang ano naman talaga niyan from the very start,
Maski sa part ni Duterte, ginagamit niya ba ito, di ba? Ma, alam mo, magaling yan sa ganyan eh. Yung uh, mga, oo, pa ano-ano, ginagamit na po niya yan.
para magano, tas, oh, iba-ibang ano yan, chat-chat.
Ganon din yung quad.
Oh. It,
So therefore, gamitan sila. Meron ba resolution na mangyayari dyan?
Wala.
Ako gusto ko sana makakita ng isa man lang
me, hindi, meron.
Ah, ano, ano,
batas.
They will, no, they will come out with a, res, they, number one, they will come out with findings, of course.
anong uh, ah, report. Ah, okay.
A report. They will come out with a report. Uh, na, na, num, number two, ang pwede nilang uh, ano yun dyan is, are they going to, ano, are they going to come out with any, ano, uh, tungkol sa uh, P D E A, the role of the P D E A, the role of the various uh, units uh, of the P N P and uh, N B I pagdating sa pagdating sa drugs, we're talking about, kasi ito, kaya quad yan, dahil iba-iba na eh.
Balot ng isda, okay. Hmm. Hmm.
May E J K, may drugs, meron din yung tungkol sa Pogo,
Ah. Pogo.
Pogo, kaya si Michael Yang na pag-usapan.
uh, may, at saka human rights.
Oo. Hmm.
Yan ang mga ano nila eh.
Ah.
Kaya nandoon sila apat eh. So,
Yung sa I C C na sinabi ni Duterte, it's all speculative. Pati yung ngayon, yung mga reporter, tinatanong yung Malacanang, ah, we will surrender Duterte if, maraming ganun, if,
Oh, kasi nag-issue ng statement si Secretary Bersamin eh.
ano sabi niya?
Hindi, yun na nga, na pagka ano daw,
no,
Pag nag-request daw,
uh, request, ano, they will
hindi, ang sin-
eh,
permit Interpol to, ano,
hindi, hindi, hindi. Ang sina- hindi, dalawa yan.
if,
ah, uh, paano dalawa?
Ang sinabi kasi ni Presidente uh, Duterte, sabi niya, uh, Ang, ang sinabi niya, yeah, I am willing, I am willing, ganito, ganyan. Sabi ng Malacanang, eh, come here and investigate.
Sabi-sabi niya, I C C come here and investigate.
Kaya, hindi, ganito nga.
Will, will that happen?
Ang,
May posibilidad ba na mangyari yon? Hindi nga pumapayag ang Malacanang eh.
ito, sina, hindi, ito ang sinabi ni, ito ngayon ang sinabi, response ng Malacanang ito ngayon.
<laughs> Sa, ni Ber, uh, Bersamin.
Uh, if the president wishes, uh, wala kayong magagawa.
If, uh,
Oh, siya, wish niya yun eh. However, yung tungkol doon sa ano, if the, ano, if the Interpol, is, eh, magkaiba na yan. I C C, wala tayo dyan. Hindi tayo kasama, et cetera, et cetera.
uh,
But if the Interpol issues a red notice, we will be obliged.
if, if,
Okey, yun ang sinabi, if.
If the Interpol,
is that in the realm of possibility?
Hindi, but, ah, will Interpol issue a red notice,
Is
hindi yun na
ah,
that in the realm of
nga.
possibility?
possibility?
Sinas,
Napaka, napaka-speculative eh.
o hindi kasi, it was in response kasi to the, to President, to the, to President Duterte's statement.
To the question.
Mm.
Kaya sinabi niya, ganyan yan.
Okey.
Which is the, which is really an, an answer. Ganyan lang talaga yan.
Ang hindi ko gusto rito, it's very, it's, uh, uh, pumupunta na po doon sa punto na lahat, eh kung ganito, eh kung ganyan, eh kung ganon. Puro ganon. Puro uh, speculation.
Ah, tawag dun, so hypothetical, ah, ko situation, so
Pwede na natin sabihin speculation. Hypothetical and everything. Uh, and is not doing us any good. Can we find out the truth tungkol dyan sa drug war? Kung mga ganyan, pumupunta tayo doon sa I C C, pumupunta tayo doon. Ang gusto po natin mangyari rito, ano ba talaga? Ano ba talaga ang score niyang uh, drug war?
Hindi, ang,
Yan, yan dapat ang purpose.
ang, ang lumalabas, si Presidente Duterte was really intent on uh, ano on uh, fighting itong uh, drug, illegal uh, drugs.
Oo.
Okay.
The ano, number one yon.
Okay.
Inaamin naman niya, oo.
Inamin naman niya yun.
Mulat-mula,
To save the
Hindi, that
ganyan siya.
country, oo.
is his policy.
So, it's on me. Sabi niya.
Oo, sabi niya. Number two, the, it is really a policy uh, of his administration at the time.
Oh, it's on me. O, upakan ng drugs.
Okay, now, o, ka ng mga drugs. Number two, um, meron bang mga namatay? Meron. Ngayon, yung mga yan individually, yung mga kung sino nag-implement ng policy na yon at nagkaroon ng violations, eh, they will be, ano, they will subjected to uh, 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 charges.
Kailangan kasuhan niya.
Number, na, number, number three, meron bang reward system? Yan, hindi nagkaroon ng ano yan.
Ng uh, resolution, no?
Uh, but there but there are uh, ano uh, statements, sworn, sworn affidavits, et cetera, et cetera.
Hindi, hindi.
So yun ang mga laman.
Yan yung sila Garma at sila ano, oo, mm.
Oh, may mga laman. So may mga laman na yung report na yan. Na number na, na, uh, meron bang violation of human rights? Meron din silang mga sinabi na ganon. So that will also form part of the report. Ngayon, meron bang mapaparusahan as a result of these things? That that particular thing, yung mapaparusahan, sa court yun.
Yun yung sinas At yun yung sinasabi ni Conrad na lahat yun if, eh, lahat, ah, ano 'di ba, speculative at
Hindi. No, that is the that is the nature of an inquiry.
Well, uh, uh, eto, ang sabi po ni Duterte, Marunong din kasing mga, mga, uh, mangantyaw to eh.
It is not a prosecution. It is an inquiry. Oo, eh, kasama yun sa style.
Very sarcastic yung mga salita.
May, may kasama si style niya yun.
Ah, eh sabi niya, I C C should come immediately and investi- investigate me tomorrow.
Mm.
Kasi matanda na ako, baka ako mamatay.
Aba, abutan ako.
So hindi na nila ako maimbestigahan. <laughs>
Abutan ako, sabi niya.
So,
Mhm.
mangyayari ba yan? Will the I C C come here and investigate? No.
No.
It will not happen.
Pero pag-usapan natin yung optics, yung ako, I I always look at the the ano, eh, the the messaging kahit na yung hindi unspoken ano. Ang tagal ni Presidente Duterte dun sa lugar na yun ano, ah, nung sa Quad Comm hearing parang I mean for somebody supposedly his age at supposedly sick, eh, siya pa yung nagsabing, "Sige kahit hanggang alas dos tayo rito."
Nang alin yung?
Ah, ano, that's part of
That's part of his style. Style niyan.
Ah, kasama yun, you, he will,
the style. For all you know, may nararamdaman na rin siya.
He will use that platform.
he will dare you.
Yeah.
Talagang ganyan siya, no? Maski no presidente siya.
At medyo dun nakita yung Quad Comm, eh, "Teka muna, ako'y uuwi na rin at ako'y siguro gano'n na rin sila.
He, he, no, no, he will use whatever is available to him in order for him, for him to, ano yung message niya.
Mhm.
Because he has a message eh.
Mm.
Di ba? Very clear ang message ni President Duterte. So, suportahan ko ang mga police against uh, criminals.
Hmm.
Ito ang aking policy.
Yeah. Meanwhile, yung Quad Comm na pa napansin ko sa Quad Comm, at least members by and large, they seem to be hanging on to this belief na lahat ng sabihin ni Presidente Duterte kagabi, kahapon, is enough para to hang him, to use as the rope to hang him with.
Maliwanag yun.
Ah, is that true? Mangyayari ba yun?
Hindi, hindi.
Hindi niya, hindi,
Hin hindi gano'n kadali yun.
Ano yon?
Akala, "Ayan basta eto na sa record, ah."
ni wala nga court case eh. Meron ba court case?
Ah, tapos gusto nilang papirmahan
Alam mo,
May existing court case ba?
yung, ah, ano daw.
Wala existing
hindi.
Oo, wala.
court case eh.
Al- alam mo, ano yan, it's part of the entire, ano, it's a drama eh.
Sa drama.
Work up. But at the same time, kaya nga kino-caution din si Presidente, kaya nga tinatanong siya palagi eh, yung tungkol doon sa kanyang policy at saka yung kanyang legal, legal,
Ah.
Mhm.
uh, ano niya, uh, na are you, kaya inu- inuulit sa kanya eh, ito po ba ay uh, inyong nasabi at ito po ba ay pinapa, pinapanagutan ninyo?
Mm.
Ginaganon siya. Kasi si Presidente, si Presidente kasi mahilig sa ganon.
Ito ba'y harpa harper hyperbole o ano, ginaganon siya, oo.
Mahilig siya sa ganon.
Oo, oo.
That has always been his style.
Oo.
Kaya siya inuulit niya.
So, pirming lagi nilang, eh eh, questions laging inuulit yun, oo.
Inuulit siya. Mm.
Intere
Ngayon, yung, uh, so maraming fiesta ngayon.
Oo, piyesta.
Mm, yan, marami. Marami.
Both sides.
Both sides, both sides.
Yung sa social media, yung maka Duterte, piyesta.
Mm.
Ah.
Siyempre, makikita nila, sasabihin nila, di pahiya kayo lahat.
Oh, yeah. Oh, pahiya kayo.
Lahat. O yun namang anti-Duterte, which means pro-Martin or pro-Marcos. Eh, siyempre, uupakan si Duterte.
Yan. Yan, inamin na niya.
But in other, in other words, si Duterte as sentro, lahat ng uh, komentary.
Mm.
Mm.
Si sa kanya na nakasentro.
Nakatuon. Nakatuon.
Is that good or bad for the Philippines?
Hmm.
Sa akin, wala. Wala epekto yan. Walang... Lipas na siya eh. Dati na siyang presidente.
Hmm.
Bakit siya ang conversation natin?
Eh,
Samantalang napakadaming ibang uh, bagay.
hindi, tatakbo siya ng mayor sa
Hindi,
Hindi na raw.
Davao. Hindi,
wala.
Tanda na siya.
hindi, well, he said something again. Kung sakaling ah, ako'y ano, ah, ah, gano'n na naman
Eh, eh ganun nga yan.
Ganon nga siya eh.
tayo. <laughs> Doon na naman tayo.
I'm too old to run for president.
Pag hindi pa tayo nasanay sa ganon, pare.
Okay, okay.
Ganun nga siya eh.
But you're right, Conrad. Ano, ano ba to lag- lahat to?
Pero,
I mean, uh, lipas na yung kanyang pan. Tatakbo uli ba siya presidente?
pero siya ang topic ngayon.
Ah, pat, ngun-
Pero siya ang topic ngayon ng lahat.
Oo. Ta
ngunit ang kanyang
Ma, ma-pro Duterte ka o mapa-anti-Duterte ka, ang pinag-uusapan nyo, ang dati presidente.
siya. Oo. Talo niya ang GCash.
Ay, la, layo.
Wala, wala. Oo.
Ngunit ang kanyang anak na si Vice President uh, Sara Inday Duterte ay potentially uh, maaaring humalili sa kanyang
Malayo yan. Di ka siya.
Malayo, malayo yan.
Eh, so,
mantle of uh, leadership. Ano masasabi niyo ron?
ah, ngayon, will that affect Sara?
Eh, ngayon.
Ito nangyayari na ito.
Oo.
We have yet to see.
Ah.
Hmm.
Okay, kasi po yung mga survey, makikita natin, pera lang kung yung mga survey ay bayad. Uh, meaning ng bayad, pare, commission. Okay?
Ah, okay.
Eh, medyo skewed. Pero hindi pa natin nakikita sa survey na may epekto kay Sara. May epekto ba kay B B M? Wala rin.
Wala yun, wala rin. Mm.
Ah, uh, actually nga, tumataas ang rating ni B B M.
May epekto ba yan sa kandidatura ni former Senator Trillanes sa Caloocan?
Hindi, ang alam mo,
<laughs> Hindi, di ba?
Meron, meron, meron,
Meron ba?
ang,
Meron.
meron.
uh, ang,
Ako.
Kasi identified na identified siya na.
ang, ang nagiging, uh, siyempre malaking ano, uh, problema natin is, ano, is this how we are going to <laughs> govern?
Okay.
Yan.
Are we going, this is, this is the way by which we are, da, ganito na ba tayo ngayon?
Good point. Eto ba tayo? Magmula ngayon hanggang twenty twenty-eight?
twenty-eight, ito na
Oo, ganito na lang
Eto ba
ba yan?
tayo.
tayo? Yun ang masakit doon.
Yan ang masakit dyan.
Habang tumataas ang presyo ng oh, climate change, presyo ng bigas, gulay.
Samantalang meron tayong climate change na puro press release. Press release ang ating inaabot.
The fate of the nation, is the, is the fate of the nation going to depend na nandito sa ganito o uh, yan na lang eh.
Ayan. Ah, puro hope. Puro plano.
Pang ano na lang ba tayo ganito?
Ah,
And then when the thing come, uh, when uh, time comes, eh, eto na naman tayo, mag-i-import tayo ng five million metric tons. Mga ganun eh.
may kakainin pa ba tayo bukas?
Uh,
Ganyan dapat ang tanong natin. Yung mga climate change, eh makaka-adapt ba tayo dyan?
so, ba tayo? Oo.
Okay.